Magpansit muna tayo na rin Korean pansit at ating haluan na rin turon, pihong arihilab sa tiyan bago umumaga. Tapos ay may itlog para sa aking asawa at saka aring kanyang pipino at kamatis. Hindi pa naman hinog eh ang ating abukado kakoy sa isang araw na laang. Taman-tama nga aring almusal namin mag-asawa at kami may pupuntahan. Pihong talaga namang ari ay sobra naman talagang bigat sa tiyan. Maiba ko sa pulong mga kaulam. Ako nga pala ay nakikipaghiwalay na sa asawa ko nung isang gabi. Talagang mga kaulam, ako'y inabot ng rume. Kahirap din naman kausap, eh kahirap ka nga na rin garning ibang lahi, tapos ibang kultura. Sobrang hirap kausap, talagang ako'y inabot na ng iyamot, kako'y kita'y maghiwalay na. Gawa ng hindi naman mapigilang mag-aircon, ay hindi naman na mainit ang panahon sa gabi, pwede namang electric pa na lang kako. At ako talaga'y kinakaloy-koy, ako talaga'y nilalamig. Ay ah, ayaw pumayag at sobra daw init ng kanyang pakiramdam. Ito gang ako'y kaluy-koy na siya'y init na init pa, kako'y kita'y maghiwalay na. Ikay dito sa kwarto at ako'y doon sa sala tutulog. Ah, ayaw naman pumayag at ako da'y maiinitan doon. Wala naman daw aircon. Ayaw ko nga ng aircon. Doon may electric pa yun, eh, pwede na sa akin yun lamang. Siguro yung nakukonsensya ay pinatay ang aircon at electric pa na laang. Ay di pinakikiramdaman ko, ako'y tutulog na sana. Pakiramdam ko siya'y baligtarang walang awa, hindi maintindihan kung papaano tutulog. Ako na may nakakumot pat, ako'y lamig na lamig. Ako'y napaawa, kako'y sige, buhay ang aircon at pakiramdam ko baga, kita'y hindi magkakatulugan hanggang umaga sa likot mong iyan. Ay di ako'y namamakanana, bubuhatin ko na sana ang aking kumot at saka ang aking unan. At ako'y nakikipaghiwalay na nga at ako'y lilipat na doon sa sala, sa sopa. Hindi naman pumayag at ako daw hindi patutulugin ng pusa at maya't maya day ako'y gigisingin doon ng pusa. Kako'y paano ga kita magkakasundo ngayong magdamag? Hindi kita, kita hindi na magkakatulugan maigi na lamat noong gabing iyon ay talagang kinabukas ay walang pasok. Ay di ang pinagkasunduan namin, ay di binuksan ko ang cabinet, kako'y sa, sandali. At ako'y pipili ng damit kong maisuot na hindi ako lalamigin hanggang umaga. Naisip-isip ko'y marami nga pala akong baon-baon galing sa Canada ng mga pajamang talaga namang kahit yata snow ay hindi makakasuot ang lamig. Ang ginawa ko'y binalot ko ang aking sarili. Ako'y nagmedyas pa. Talaga naman pakiramdam ko'y ako'y nasa Canada. Bago ako'y gumamit pa ng kumot na gamusa, yung makapal, ay di solve ang problem. Talaga naman mga kaulam, ay muntik nang hum-, muntik nang napunta sa hiwalayan eh, dahil lang sa aircon. Talaga ito'y isang pinakamahirap sa akin dahil kami ay magkapare, magkaiba ng temperatura ng aming katawan. Siya ay parating mainit ang pakiramdam. Ako na may parating malamig ang pakiramdam. Hindi ko alam kung saan ako pinaglihi. Ay di napatunayan ko din sa aking sariling aayaw pala na, Ayaw niya pala kami magkakahiwalay. Pero ang kanyang katwiran ay baka daw ako hindi patulugin ng pusa. Akala ko na may ang sasabihin sa akin ay hindi ako makakatulog nang wala ka sa tabi ko at yun ang aking iniintay eh. Talagang kahit papanoy ako'y nadismaya pa din at pusa pala ang dahilan. Kasarap sana ko ang sasabihin sa akin eh, huwag ka nang lumipat doon at ako hindi makakatulog na hindi kita kaabay. Diyos ko po, Rude. Kaya kami siguro kami lamang ang mag-asawang tag-isa ng kumot. Ang kanyang kumot ay yung manipis. Naka-aircon na in, manipis pa rin ang kumot. Ang kumot ko yung makapal, yung gamusa talaga na hindi talaga masisinip ng lamig. Minsan na may balukag na eh ang aking balahibo sa sobrang lamig. Minsan ako'y nananaginip na eh na ako'y nasa snow. Minsan talagang paggising ko'y ako'y baluktot na kaya pala masasakit ang aking mga balikat at saka ang aking mga binti. Eh siguro ako'y magdamag na nakabaluktot. Nagagalit sa akin bakit daw ako'y apat ang unan. Ay minsan nga'y tinatabunan ko na ang aking sarili ng unan para lamang huwag akong masinip ng lamig. Bay ito'y suot pa rin hanggang sa kalamnan. Saan kaya ako ipinaglihi ng inay? Ang inay na may gartong-garto din eh. Ang inay kaluy-kuy din sa aircon kaya ang inay lagi nakamedyas. Kaya ito isa na naman ito sa problema ko, napasok na naman ang taglamig na panahon. Ang problema ko ngayon ay kung paano hahambo sa umaga. Hindi rin naman makahambo sa gabi at malamig din naman. Pag hindi naman humambo, palibasan tayong Pilipino, sanay tayong bago tayo pumasok sa trabaho o kaya bago tayo pumasok sa school, hindi talaga tayo makakatiis na hindi tayo maliligo. Ayos lang naman eh hanggat nasa loob ka ng banyo, mainit ang tubig kasi dahil nga may heater. Ang matindi nito'y paglabas ng banyo, yung salimpar ng hangin, tunay namang aa, balukag na balukag ang aking balahibo. Tapos ay balot na balot ang aking katawan. Ang matindi nito'y di magdadasal ano. Naku, ito'y habang nagdadasal kay sasalimpar ang hangin. At hindi nga pwedeng walang electric pan eh, aring isang ari kahit na winter. Ay di minsan ay ako'y nakikiusap. Pag ako na may galing sa banyo, atin mo nang patayin ang electric pan. Napayag naman. Ang aking katwiran sa kanya, baka ako'y sipunin o kaya'y ako'y ubuhin ay aayaw ko magkasakit. Pero ang totoo talaga ako'y lamig na lamig. Lalo na pagpatak ng Enero, Diyos ko po, Rude, ito na ang problema natin pagpatak ng Enero. Mahangin pa din eh, kaya mahigpit. Ang hangin ay naku po, saliparpar ang hangin. Ari pa namang asawa kong ari ugaling-ugaling pagtaglamig ay bukas ang bintana sa gabi, naka-screen laang kami. Para daw yung mga lumang hangin o lumang hininga namin ay lalabas sa bintana at mapapalitan daw ng bagong hangin. Kako hindi naman bagong hangin ang papasok, at hangin na may alikabok ay atin ang saraduhan ang bintana. Basta ang kanyang pinaka, pinakaugali kapag winter ay di bukas ang bintana, naka-screen laang kami. At para daw fresh nga ang hangin, ay hindi naman niya alam na ako'y mauutas na sa lamig. Kaya mapapansin ninyo mga kaulam nung nakaraan taglamig, pag ako'y, pag ako'y nagla-live o kaya ako'y nakain, ako'y lagi naka-jacket. Pero siya ay naka-t-shirt laang sa bahay dahil nga talagang iba ang aking pakiramdam. Ayos laang naman na malamig dahil yun naman talaga minsan eh, para maiba-iba naman. Wag laang yung malakas ang hangin, doon talaga ako nahihirapan. Yung malamig na, tas malakas pa ang hangin, bago liligo pa ako po, Rude. Ay siya, dyan na kayo.